Pag tama mo yung sagot ko, ako na yung pera.
Hoy, hoy!
Lagi nyo na akong pinagluloko.
Anong pinagluloko?
Yung nagbato-bato-pik tayo, nakaharang tapos niloloko nyo akong dalawa eh.
Dong, di ko yung kasalanan ko, Dong.
Nagkampihan kayo.
Siya yung may ano, Nimrak yung...
Ah, siya na.
Ingay man tong dalawa.
Sa, siya yung may ano.
Ano naman
Sino may ano?
Si Nimrak!
pinagtalunan nito?
Sinong may pakamana, pakapakanan nun?
Oh, si Nimrak yung pagkana nun, hindi naman ako yung nagpa-games nun, nagpalaro nun, siya man.
Talo-talo na.
Sino nag-isip naman para matalo ako dun?
Hoy, hoy, ano yan?
Siya lang yun.
Ano, ano yung talo-talo?
Ha?
Ba't nagtalo-talo kayo?
Ay, pareho kayong dalawa eh. Yung nabato-bato-pik eh. Nagkampihan kayong dalawa.
Ano kapihan?
Hindi.
Natalo tuloy.
Siya man lang yun.
Huwag, huwag kayong magtalo-talo dyan.
Natalo.
Ito, ito pagtalunan nyo.
Oh, ano man yan? Ano man yan?
Kung ano man yan.
Kung sinong makaano ha, kung uh, tama na numero nito.
Maka-answer? Oh, tamang sagot?
Oh, ito talunan nyo. Isang libo, isang libo.
Ano man yung numero na yan?
O, isang libo eh.
Oh, yan ang
Oh.
Oh, <laughs> simple lang.
pagtalunan nyo. Ma
sixty-six man yan.
Uy, dalawang nine, ninety-nine yan dong.
magkapera pa kayo.
Anong ninety-nine ay sixty-six?
ninety-nine, nakaganyan oh, ninety-nine.
Hala! Ano man yung mata mo? six nga yan, oh!
Anong six na ninety-nine man? Dalawa yung nine, oh, nine.
Paano yan na, na ninety-nine dong? Na six man yan, oh!
Galingan nyo, galingan nyo.
Ah, dalawa nga, dalawa nga nine. Yan, nine nga eh, nine. Anong six na wala mang six dyan?
Hala! Ang linaw-linaw niyan!
Oh.
six man yan, oh! six!
Oh, sige, baliktad mo. Oh, ayan.
Oh!
Oh. Di ba dalawang nine?
Ay, ninety-nine nga!
Oh, dalawang six man.
Anong six? nine na nga yan, oh!
Oy, dala, da, dalawang six dong, dalawang six.
ninety-nine yan! Hala!
Hindi dalawang nine. Kasi dalawang six.
Tama, dong!
Ah, na, ah, nine.
Tama ka, dong! Kanina, dong! nine, ninety-nine!
Tama ka din kanina kasi dalawang six. Oh, dalawang six.
Ala, buwa ka man, oy!
Ano?
nine nga yan, oh! nine!
Dalawang six nga eh. Eh, six.
Alalahanin nyo, may, may panalo
Ala!
Oh, may pa, may panalo nga pero dalawang six man yan.
dito. Oh. Galingan nyo.
Anong six nga? nine man yan, oh!
Dalawang six, dalawang, dalawang six nga eh.
nine! nine!
Six nga yan.
Hala, pakabuha!
Kanina ka ba eh, nangganyan? Sabi mo, dalawang six. Ngayon, dalawang nine.
No, makinig ka muna!
Ang lito, ang lito mo eh.
Makinig ka muna!
Oh.
Kanina, tama ka na!
Tama.
ninety-nine yan!
Oh, ninety-nine.
Buha ka man!
Para mas ganahan kayo.
Kaya nga, dalawang nine.
Gagawin ko ng tatlong libo.
Ngayon, binaliktad ko, dalawang six man.
Hmm.
Hala!
Gawin ko ha.
Yung lumabas, dalawang six.
Gawin ko tatlong libo.
Dong, tama ka kanina, dong!
Oh.
ninety-nine nga yan!
Oh, dal- tatlong libo na.
Oh.
Oh.
Galingan nyo para may manalo.
Oh.
Di naman pwede manalo kayong
Kaya nga, dalawang six.
Ano bang, ano bang ano nito?
dalawa.
ninety-nine, di ba?
sixty-six dong, dalawang six. Hindi, dalawang nine. Walang nine dyan.
Buha ka talaga! ninety-nine yan, dong! Kita nga sa mata, oh!
Kani, ka, kanina lang yon, dalawang nine yung nakita ko. Ngayon, dalawang six man. Wala mang nine.
Dalawang nine nga yan! Dong, kahit, kahit pa yung audience, dong, yung mga followers mo, ipakita mo! Oh!
Audience, oh, ipakita ko, oh, dalawang six man yan.
Oh!
Oh, tingnan nyo.
Dong! Dong!
Dalawang, dalawang six nga eh, yan oh.
Dalawang nine yan! Sabi ko dalawang nine yan, oh!
Dalawang six, lagka, dalawang six, oh.
Hala! Hala! Nine nga yan, oh!
Baka mapunit yan ha, baka
Dalawang nine!
Dalawa, dalawang six, dalawang six, yan oh, dalawang six.
mapunit yan. Ah, di na kayo manalo. Di na kayo manalo pag napunit yan.
Huwag mo nang ganyanin kasi ginanyan ko na yan. Oh.
Dong, tama ka na kanina, dong! Dalawang nine yan!
Tama, tama nga eh. Ay, puro na.
Buang ka man! Ayaw mo manalo!
Oh, ay, puro.
Ayaw mo manalo!
Ano nga ayaw manalo na? Uh, pag tama mo yung sagot ko, ako na yung pera.
Hoy, hoy!
Buang ka, akin na!
Hoy, di pa man nanalo!
Oy!
Dalawang nine yan!